Sana ma- magustuhan niyo po ito.
Salamat.
Ah, pa Mother's Day po.
Never pa ako makatanggap himbukad. Bisan kanino, bisan ha asawa ko.
Ayan mga kasangkayan, so for today's video ay sobra pong napaka-special na araw na to kasi Mother's Day po. So ayan, unang-unang po sa lahat, gusto ko lamang pong bumati ng Happy Mother's Day po sa lahat ng nanay dyan. So ang gagawin ko po ngayon ay mamimigay po tayo ng flowers para sa mga nanay. Anong pangalan po nila, Nay?
Shani.
Pasita, Galo.
Taga saan po kayo?
Taga Samar.
Saan po kayo sa Samar?
Barangay Laygayon, Pinabacdao, Samar.
Summer.
Samar? Samar din po?
Summer.
Saan sa Samar?
Ah, pinabak daw.
Pinabak daw. Ah. Ako po, taga Samar din po ako, da Balangiga. Mayroon po akong mga kunting katanungan. O- Okay lang po ba sa'yo?
Okay.
Anong mensahe mo para sa sarili mo ngayong Mother's Day?
Um, damo nga salamat nga umabot ako hini nga akon edad, inabutan pa ako hini nga daya na nga tuig.
Sana maging malusog lagi ang katawan ko. At umabot pa ako ng ilang taon. Humaba pa yung buhay ko.
Nay, kailan ang last time mo na nakatanggap ka ng flower?
Yun ang masaklap. Kay waray pa ako makakarawat tikang patikang.
Hala? As in talaga, wala.
Yes.
Nung nag-birthday lang ako noon, 60 ako.
Ah, anong birthday mo? Anay?
Yung mga anak ko lang.
Yung mga anak mo yung nagbigay sa'yo ng birthday mo.
Oo.
Like, sa mga okasyon, wala yung birthday mo, yung ganun.
Never pa ako makatanggap himbukad. Bisan kanino, bisan ha asawa ko.
Talaga po ba? Um, so, ayan, dahil po dyan, mayroon pa akong gu- ibibigay sa'yo na flower. Hindi man siya gaano ka laking halaga na nabili ko, pero sana magastuhan niyo po ito.
Ay, ako naman direct namimili. Biskan ano at pahiya nga bagay, bisan maraot or maupay man ito basta hatag tikang ha, tikang ha iya kasing-kasing nga paghatag okay la kinakarawat ko ito hin maupay nga
Napakabait ni nanay kasi talagang yung mga sinasabi niya, talagang siguro ramdam ko na galing yan sa kanyang puso.
tama iton tama iton.
At dahil dyan, Nay, ayan, tanggapin niyo po yung flowers ko. Ayan, Nay, um, ito po yung flowers ko na ibibigay ko sa iyo. Sana magustuhan niyo po kahit ano lang to.
Ayan, flowers po yun ay.
Damo nga salamat.
Happy Mother's Day po. Sana ma- magustuhan niyo po ito.
Salamat.
Happy Mother's Day po. Yung nanay ko kasi malayo eh. So, ayan, gusto ko lang naman mag-share sa iba para makapagbigay din ng ano, kunting saya.
Damo nga salamat gihapon at least nakabulig kan. Napasaya mo kami kahit paano. Ako mismo.
Nay, bilang isang ina, anong payo niyo o mayroon po ba kayong gustong mensahe sa iyong mga anak?
Mensahe ko lang sa mga anak ko, huwag nilang pababayaan mga sarili nila. At huwag rin nila akong babayaan pag tumanda na ako.
Sana inin kun bisan hasakobhin kakorean kakuri pag pinambiling hit para haera nga ipan si survey sigmunta nala
Nag-aaral pa po ba sila?
waray na.
Ah, okay.
Inin diri lahira magpinasaway pagin okay la miskan sugad la kami kapobre.
Sana i-continue nila at era kama yung ano na disiplinado, na sugot ang mga kag-anak, di ba?
Mm. Amo na, oo. Tama ito. Sugad la to na akon karuyag bisan waray la kami bisan waray la kami, sugad la kami hinin. Naging okay la kami ta- pare-pareho waray waray maraot na buot kada tagsa haamon.
Ayan. Mensahe mo para sa mga kapwa nanay mo.
Isa na ku- kung ako ay malipayon, parehas kunta hiragyapon. Magin malipayon as in pare-pareho.
Mensahe ko sa kanila, sana bigyan kami lahat ng magandang buhay. At maging maano sila sa mga anak nila.
Oo. Oo. Mayroon ka po bang gustong i-shout out sa ating video ngayon?
Ah, damo nga salamat han kung ano mat imo karuyag ig gimpaaboton hini nga imo pag-interview ha amon sana ma- marating mo kung ano man it nakakaupay para ha iyo.
Thank you po. Napakabait po ni nanay at saka ilang taon na po kayo?
Ah, ako 46.
46? Ah, bata pa po kayo, ano? Meron ka bang gustong i-shoutout dito sa ating video ngayon?
Ang, ang, ang mga anak ko sana maging maging magandang kanilang buhay.
Ah, yung mga anak mo. Maraming maraming salamat po sa pag ano nyo, pag pa interview, sa pagbigay sa akin ng kunting oras.
Okay la iton. Waray waray ano man bisan ano at least masaya ako.
Ah, happy lang ano. Ayan, once again, happy Mother's Day po.
Maraming salamat ha iyo.
Thank you po.
Okay.
Nay, nay.
Ang mensahe ko lang sa iyo, sana lagi kang mag-iingat at maalala mo lagi yung mga magulang mo.
Thank you po, Nay.
Salamat! Happy Mother's